Ako may kasama, sumakit ang ngipin.
Hmm,
<laughs>
One hour later.
Par, ha, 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 oh, ha, ha, oh, oh, oh. Morning, morning, morning. Manok ang ulam eh. Kanino kayang alaga to? Pusa ba? Ako'y may alaga, pusang mataba, buntot ay mahaba, makinis ang mukha. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Kaya silang dalawa laging magkasama. Oh, kakanta na naman. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Kaya kaming dalawa laging magkasama. Ako'y may pusa, buntot mahaba, makinis ang mukha, wala siyang hiya. Kinagat niya ako, kinagat ko rin siya. Ang kawawa kong pusa, pulutan ko na. Oh, tatawa yan. Ginawang pulutan yung pusa. Ako'y may alaga, pusang mahaba. Ay, ano pala? Ako may kasama, sumakit ang ngipin.
Hmm,
<laughs> Ang nangyari sa'yo kagabi?
Alam na umiyak ako kagabi. Ano sinasabi?
Ako'y may kasama, umiyak kagabi. Ba't ka umiyak? Akala ko ba, atapang na tao ka?
Kasalanan mo.
Umiyak eh.
Bakit?
Sakit ng ngipin, umiyak kagabi.
Kinain ako gabi. Sabi niya.
Dito hindi umiyak. Sa sakit ng ipin, umiyak.
Oo.
Ay.
Sabi ko, di, di ko na to bibiruin. Masakit ang ngipin eh. <laughs> Baka mamaya ako pa mapagbuntungan eh. Nanahimik na lang ako kagabi.
No, pinitan yung taga niya, dito.
Napa-order, napa-order na ako sa, sa TikTok gamot.
Kapag, sa TikTok.
Oo. Molder na ako. Baka bukas yung darating. Kawawa eh.
Ano, oh, kagabi wala pa rin.
Eh, tapang nga tao daw eh.
Pinaso ko na kagabi, wala pa rin.